Sa unang pagkakataon, itinanghal ang Pilipinas na Pangulo ng World Health Assembly kung saan nagsasama-sama ang isang daan at siyamnapu't apat na mga bansang miyembro ng World Health Organization. Ito ang pinakamataas na pagpupulong ng mga state leaders para pag-usapan at magbalangkas ng iba't ibang mga pulisiyang may kinalaman sa kalusugan. At dahil ang kanya-kanyang mga bansa ay may kani-kanilang mga pangangailangan at kalakasan, ito na rin ang pagkakataon para magtulungan ng iba't ibang mga bansa para na rin sa kani-kanilang mga mamamayan. Pero ang tanong, ano naman? Ano ang importansya ng W H A sa buhay ng isang ordinaryong Pilipinong nangangamba para sa kanyang kalusugan?
Isang mundong nagkakaedad ang kailangang alalayan ng iba't ibang bansa sa pamamagitan ng matitibay na sistema ng serbisyong pangkalusugan na pinag-uusapan ng may respeto at diplomasya. Pilipinas ang nanguna rito sa World Health Assembly ng World Health Organization. Hindi lamang ito pagkilala sa bansa, kundi isang pagkakataon na maging boses ng mga pasyenteng umaasang maiibsan ng mas maayos na sistema ang kanilang mga pangangailangan sa kalusugan. Layunin ng global health na sa laban ng sakit, walang bansa o pasyenteng maiiwan.
Ang global health, hindi pwedeng kanya-kanyang bansa. It has to be all in harmony. Sabi nga nila, yung era ng multilateralism. Ang multilateralism, maraming bansang middle income, low income na nagtutulungan. Hindi nagdidikta ang iilan na mayayaman. So ito na yung ating time. Nirerespeto tayo, tinitingala tayo, pati yung mga Middle Eastern countries. Ang kahalintulad ng World Health Assembly ay Olympics na may iba't ibang event na pwede kang makakuha ng tulong at medalya para sa iyong bansa. So yan, lahat ng mga kasamahan ko dito, may assignment sila. Meron silang event na pinupuntahan. Nagsasalita sila, nagpa-participate sila, at nakakakuha sila ng mga grant para sa ating bansa. Marami tayong mga benepisyong nakukuha. Ang una na, sasabihin ko yung uh, twenty-five million dollars pandemic fund. It's a grant binigay sa atin ng World Bank. Nag-propose tayo para kung magkaroon ng pandemya uli, mas maganda ang ating panlaban. Hindi ho, hindi ho barya lang twenty-five million dollars na nakuha natin. Nung pandemya, ang dami rin nagbibigay sa atin ng mga bakuna, P P E, test kits. So, ganun ang sistema ngayon. Kailangan talaga involved tayo sa international or global health. Kung hindi, mapapag-iwanan tayo. So, naiba na.
So tayo na ngayon ay parte sa mundo na nagli-lead, no? Pati yung sa pandemic fund, nire-representa natin ang mga low-middle income countries. So very important yung Community of Nations, isang global health system, at lahat niyan makukuha natin para sa cancer drugs, cancer treatment, T B, at iba-iba pang mga sakit na nalala-, nalalabanan natin. Sabi nga nila, yung mga virus, yung T B, yung COVID, walang passport, passport yan. Tumatalon yan from one country to another. Pag hindi tayo kasama sa global health system, tayo ay mapapahamak. Nakakuha tayo ng access sa mga gamot ng T B para sa mga highly resistant. So nakuha yun, donation din po yun. So hindi natin makukuha yung donation na yan kung wala tayo dito sa Stop T B, yung paglaban sa, sa T B. Sabi nila pag na-decrease yan sa limang bansa, babagsak ang T B cases sa mundo. So talagang tutulong tayo dyan. Yung mga test kit nila, nalaman nila ang mamahal pala ng binibili nating pan-test, yung molecular test. Sabi nila, hindi, napakamahal ng binibenta sa inyo. Three times the global price. Sabi naman, kaya namin kayo ikuha at one-third that cost. Eh, di, ang laking tulong nun kung sila ang bibili, ididiretso sa supplier at bebentahan na, na sa atin ng thirty percent lang nung cost na ibinabayad natin ngayon para sa mga molecular test ng, ng T B. Ah, nagkaroon ako ng mga ultra-portable x-ray, binigay ng Korea, binigay ng Japan, binigay ng U S. Tapos meron yung A I, Artificial Intelligence and Digital Technology, na nakaka-diagnose ng ating mga kababayan na may T B na kahit malayo sa isang radiologist, pwede nang umpisahan ang mga gamot.
Kasama rin sa mga usapin sa W H A na dapat sapat ang healthcare workers at nasusuportahan ng kanilang mga pagsasanay, sweldo at benepisyo, hindi lang sa mga mayayamang bansa, kundi pati sa mga bansang kailangan ng mas matatag na healthcare system na napupuna ng mga human resources for health, gaya ng nurses at midwife. Iniisa-isa rin sa W H A ang mga hakbang ng iba't ibang bansa para mapalakas ang local health services at mga kailangan pang suporta mula sa mga karatig bansa o iba pang international health partners.
Isang patunay ang pagiging presidente ng Pilipinas sa W H A na tumataas ang impluwensya ng bansa sa mga diskurso patungkol sa kalusugan na siyang nakaaapekto hindi lamang sa ekonomiya ng iisang bansa, kundi pati na rin sa kaligtasan ng mundo sa banta ng iba't ibang mga sakit. Importante yung tinatawag na health equity na pinag-uusapan dito at siyang nagsusulong ng patas o pantay-pantay na karapatan ng mga bansa na maabot ang mga serbisyo, gamot at iba pang mga resources na may kinalaman sa kalusugan ng mamamayan, anuman ang kanyang bansa, saan man ang lokasyon o estado nito. Ang pangako ng World Health Assembly ay hindi lamang natatapos sa mga polisiya. Isa itong pagtayo ng bawat bansa ng may pag-asa sa kinabukasang matatag ang sistema ng kalusugan at walang bansang maiiwan.
My deep gratitude to you for your leadership as President of the seventy-eighth World Health Assembly, President Teodoro Herbosa. You have presided over an historic assembly, and you had the honor of being the president who banged the gavel on the adoption of the W H O pandemic agreement. So your name is now in the history books. Congratulations. And of course, of Philippines.